Okay.
More, buy more, buy more. Kasi baka buy mo, itak na lang, 50K, 50K, hindi 2,000 lang nakabili, like paano pa siya hinahati-hati?
Mukha bang pagod? <laughs> Gutom ako. So, tingnan natin kung anong pagkain. Ready na ba kayo?
Iba-iba kasi tayo ng, let's say for example, budget.
Alright! So, dito sa amin, ang asawa ko ang nagluluto ng pagkain.
I would say budget or financial status, whatever you may call it.
Kasi, magaling siya.
Iba-iba kasi tayo ng magkano yung kaya.
<laughs>
What me and my partner does is that nagbabudget kami ng 100K a month and then we buy budget na yun for keeps, okay?
Kaya niya yun. Ulam-ulam, yan. Gusto ko yung, syempre, gusto ko, mahilig ako sa isda na maraming maraming gulay.
So let's say for example, this month, meron kaming 100,000.
Alright? Tingnan natin ngayon kung anong recipe niya.
So antayin lang namin yung dip and then we buy 100,000 again.
Nakita ko siya kanina eh. Hindi ko na siya nakunan, pero tingnan natin.
And then next month, may 100,000 month, you buy more, you buy more, you buy more, you buy.
Ayan, ayan, mga kaibigan. Nakikita niyo na ba?
So iba-iba.
Nakikita niyo na ba?
So if ever you're an average person, let's say for example, 30,000 pesos yung budget mo every month na kaya mo talaga i-budget.
2, 3! Tadam! Isn't it amazing? See, that is so much porciones na bangus.
Hindi fixed naman. Yung savings na yan, I would say, kasi for long term yung it's more savings na talaga kapag investment long term.
Ito nyo, maraming maraming <laughs> gulay, di ba? Yan ang masaya.
So, 30,000 and then next month, kung bumaba siya, then we can buy more.
Yan, gusto ko yan, gusto ko yan. Maraming marami. So, kakain tayo. Alright, tara.
Another Huawei Watch GT5 millimeter and 42 millimeter. Let's dive in.
Black or the last strap option. So the other sizes, 42 millimeters for the GT5 Pro, Leonardo.
Ayan, kain tayo.
You'll know that in the Huawei Watch GT5 Pro.
Kain tayo? Ayan.
Its case, strap, and links are made of aerospace-grade TC4 titanium, the first in its class to do so.
Sa akin, okay lang na hindi mainit, na mainit. Basta, wag lang yung galing sa ref. <laughs> Hindi ko kaya yun.
TC4 titanium is high-performance titanium known for its exceptional strength-to-weight ratio and corrosion resistance.
Pero pwede rin kapag gutom na gutom na. So, una natin kainin ang may tiyan.
On top of that, the titanium variant of the GT5 Pro also gets a ceramic coating for added protection against liquid, which means this material isn't really going to be adding any more weight than before.
Paborito ko ang tiyan. Nasaan yung tiyan? Dahil maraming, maraming talong. Unahin na muna natin ang talong.
And we don't really need to worry about it rusting or scuffing from the elements and daily wear.
Ano maraming gulay? Dahil makulay ang buhay.
So whether you're breaking a sweat in the gym, diving into the ocean, or climbing a tree in some mangrove, the Huawei Watch GT5 Pro can handle it.
Makulay ang buhay. Ay, tumubo na. Siyempre nadurog, mga kaibigan. My goodness. Yan. Ah, isda. Tara, kain tayo, kain tayo. Ano, sabaw. Thank you, Lord. Asim. Ha! <laughs> Lord, Panginoon, salamat po, salamat po. So, ha! Ayan. Kasi may gagawin pa ako kaya kutsara muna. Muna. <laughs>
2019 Weng Wei 2083.
Kumain muna tayo, mga kaibigan.
Ano siya? Ano lasa? Ano lasa?
Asim.
We gotta get even further back.
Ah, pero sobra.
It's a full-size pickup truck after all.
And that's a 6-foot bed. Now, like I said, this here, with the arrow, you can That's a shower tower.
Ano yan? Mamaya na ulit. May trabaho pa tayo. Kaya maya ulit, maya ako ulit ubusin to. Bye. Thank you. Susunod ulit. Kain tayo. Kain tayo. Maganda kasi kapag luto. Feeling special, you know, special. <laughs> Okay, see you later. Tara, kain tayo.